Nakaka-CRY. Nakaka-CRY. Kasi sa haba ng panahon ng aming pagsisikap, proteksyonan, linisin ang aming hanay sa pagsiserbisyo, ay ito lamang po ang aming makikita sa kabuntagan. Ang aga-aga, mga around 05:30 hours. Pagbukas ko ng cellphone ko, ito ang makikita mo. Sa mga kasamahan ko, sa mga katulad ko, mga retirado, officer and men, enlisted personnel, please, look upon this. Tignan nyo ang pagtatrato sa atin ng bunga sa kasalanan ng iisa. Ito ang palo, ito ang fireback, ito ang pagtuturing nila sa atin. Former Governor Chavit kay AFP Chief Brownie. AFP protector ng mga kawatan sa gobyerno. Ano to? Ito na ba ang pagtuturing ng minsan ang sambayanang ipinaglaban natin ng pataya? Ito na ba ang pagtuturing or sukli sa kagaguhang ginawa mo, Brawner? Ito na ang pagtuturing ng buong sambayanan sa sandatahang lakas. Ito na. Ang tayo ay maging protektor ng mga kawatan sa buwakin ng inang gobyerno na to. Ito na. Ito na ang sukli. Ito na ang sukli sa mga merit, sa mga medalya na tinatanggap. Medal of Valor ka man, pero ang tingin sa atin ng taong bayan, protektor ng kawatan sa gobyernong ito. Ano pa mang medalya meron kang tinanggap, Purple Heart pa man yan, Military Merit Medal pa man yan, pero ito ang pagtuturing ngayon ng kalapastanganan ng ginawa mo. AFP protector ng mga kawatan sa gobyerno. Pusang alaw, sobra na ito. Tangina. Tama na ito, hindi lang sa laman, hindi lang sa buto. Maging sa pamilya namin, tumatama ito.
Wala pa bang nagtatanong ng mga anak natin na bakit ganito ang pagtuturing sa atin? Tanginang yung buhay na yan. Ganito na ba ang antas at ranggo na kung ano titignan tayo ng taong bayan? Kung hindi kayo nasasaktan, nasa sa inyo yan. Pero kung hindi kayo gagalaw, nasa sa inyo rin. Sobra na ito. Okay lang sana sa ibang departamento, pero this one is conclusively serious. Hindi na ito maganda. Hindi na ito maganda. Naalala ko tuloy ang sinabi ni Congressman o ni Senador Kadante Marcoleta. Mukha atang maghahalo ang balat sa tinalupan. Mukhang hindi na po namin kaya ito. Hindi na.